Guys, so lampas na yung mga debris namin sa highway, nilalabas na namin kasi kailangan ng finisin namin to eh. Parking namin malawak ito, pang anim na kotse malaki. Kaya waterproof na yan. Flex band. Yung pangalawang gate namin, apat na pole dito. Nalagay na naman yung design sa pangalawa. Ano, pinabuhusan namin ngayon, ano, kasi tapos na kami mag-test ng mga pipe namin. Sure na kami walang tagas. Ano kuya, wala nang tagas yan?
Wala na.
Wala na.
Wala na raw eh.
Wala na, baka tulo naman.
Wala na daw, wala na.
Pag wala na tagas, pwede na. Ito yung magiging office na ang tag glass door at saka glass window na lang kulang. Ayan po yung ano namin, no. Engine namin dito na sa gilid paikot. Mahaba ito, no. More than 15 meters ito. Yung railing namin mas almost 20 paikot. Hanggang likod ito eh. Yan. Ay, may pipintura na rin sa likod. Yan. Ito na po yung lumang pintuan na ni-restore namin. Antik na to. Pinapaganda na ni Kuya to. Dati na to eh. Yan na po yung tingin niya. Sa harap. Tapos pa lang kulang. Ayan na, sa eskwela area. Ito yung magiging stock room. Ito lang yung CR dito sa taas. Yan, yan. Kanan. Yan po magiging parking namin. Anim na kotseng mahaba. Tapos para sa mga single na motorcycle. Ang ilalim ng ano namin para sa magbabantay.